Anong gupit, kuya?
Oh, ako naman.
Barbers.
Trim lang po. Trim lang.
It, dito ito sa gilid, hindi, hindi, hindi barbers yan.
Opo, hindi.
I-barbers natin.
Konting ano lang.
Oo.
Kung gusto nyo lang ano.
Anong pangalan, kuya?
Wait, Darwin po.
Na Darwin.
Darwin.
Oo, ito si Kuya Darwin. Ah, gupitan po natin ng libreng gupit ni CowboyBarbero, serbisyo.
Hindi pa man. Maraming salamat na.
Yan.
Ako'y naka...
At least baka malaking bagay ito sa kanila na makatipid sila.
Mamaya, baka mamaya wala na papaninda.
Maraming salamat.
Makatipid ng isang daan. Oo.
Tandaan po ito ang
Oo. Yung isang daan niya,
Oo.
nakapila na rin.
yung isang daan niya, pambili na nila ng dalawang kilong bigas.
Ay, mismo.
Yun.
Talaga naman. <laughs>
Mismo.
Meron daw gumaya sa akin, sabi ni Brother Eric, yung kasama namin, naka-pick up daw naman. Dati, nagbibigay ako ng mga sombrerong cowboy ng mga pulubi. Kaya lang, pagbalikan ko sila, wala na silang gupit.
Pwede, eh?
Ay, wala na silang, ano, sombrero.
Oo.
May, ah, pang, pangilan ako.
Pila-pila lang. <laughs> Sunod ka ron, kaya ano, oo.
Ah, sunod na ako doon. Okay.
Hmm.
Okay yung sombrero mo ah. Talagang cowboy ah.
<laughs> Akit nga ako sa Baguio pag ano eh. Bumili ako ng boots ko doon, yung ano, yung boot na may spike upang cowboy talaga.
Oo. Mahal na pala eh.
six thousand nga eh.
Oo.
six thousand, oh.
Oo.
Pero balat naman talaga.
Oo, pala.
Oo.
Pati mga dito, ako meron.
Araw, diyan maganda yung mga sapatos ni Santiago noon.
Oo, ito, ito, ganito ko lang, ano lang.
Di ba, maganda nung araw.
Oo, maganda doon.
Yung si photographer na
Pero ano, hindi nila kaya yung ano sa Baguio. Nakit, nagpunta ko din, nagpagupit, may boots ako na galing doon.
Oo.
Kay,
si Rudy.
Hindi nila kaya yung kanilang ano.
wala.
Rudy Verdeflor.
Oo, doon sa may, sa may Saint Joseph.
May motor na ano siya.
Ay, ay, yung ano.
Si Rudy.
Oo.
Ah, Verdeflor.
Mm.
Mahilig mag-boots yun na bago, sombrero ganyan.
Oo, yun, yan nga, lagi ko nakikita.
Tapos may resort siya.
Taga fourteen yun.
May ano siyang ganun, yung parang bakal na ano, yung ano, oo.
Tapos may, oh, kung ano-ano.
Oo.
Oo.
Tapos, nasa ano nga yun, tropa ko yun. Tapos may motor na,
Oh, yung parang big bike na gano'n siya.
Yun eh, oo nga, Harley yata yun.
Oo.
oh, tapos, mahilig siya sumama sa mga ano-ano sila, harabas yung tawagin eh.
Ah, siya si Harabas.
Oh, marami, may sombrero siyang ganyan, guwantes, jacket na, ano, oo, oh, mga bunloloy.
Oo. Yung maraming burluloy na ano, oo.
Oh, gano'n naman talaga mga ano ng kubo eh.
Oo.
Mahilig mang ganun yun eh. Photographer yun eh, uh, Verdeflor ang ano.
Sila Kuya Rambo, sila Daddy Daddy, ako naggugupit sa mga yan.
Ah, sila daddy-daddy.
Diyan, oo, diyan sa mga street.
Oo.
Saka si April Boy, yung ano diyan sa may ano ng ano.
Oo. Nakita ko si ano eh, si Taba, si Romeo, yun, oh. Ganda ng gupit eh.
Oo, Army Cut.
Kanina pa ako ro, tinitignan ko siya.
Uh,
Hindi lang ako pupunta kasi may hinihintay ako.
eh si ano ngayon, na nakaupo dyan sa
May mga namatay na. Tapos
Ayos na.
si Buboy, ano, yung mga kasador dyan nung araw, sila Buboy Tablas, di ba?
yung isa no, yung, yung maputi, yung maputi, ay si ano, umasenso, nakakotse, nagpupunta na Saint Joseph, nakikita ko sa may asawa.
Si,
Yung isa nakakotse, nag,
ay yung tiga dyan, Bataan?
mm, yata, ano,
Tiga Saging, sa, si ano? Si, ano pangalan yun?
maputi siya, Tisoy.
Sententiador na yan?
Baka sa asawa niya na ano, yumaman.
Nandiyan dyan, may mayaman, naka-cherry yata ang sasakyan eh.
Si Coach nga, oo.
O, nakakotse.
Sententiador yan?
Tapos sentensyador din yun, nakikita ko rin yun eh.
Magkano, magkano ko ang balat dyan sa sinturon mo?
Yan, okay yan. O bawasan pa.
Okay. Bagya pa konti.
Ito sa taas. Oh, kapal yung buhok mo, ah, hindi pa nag ano, nagbabawas.
Ay, sa taas lang po.
<laughs> Hindi, meron talaga kasi ano yung maganda pa yung buhok niya. Ma
Pero, yes, uh, yun, yun, yun.
sixty-eight na ako. Kayo ilan tayo nyo na, ano?
oh, yes na.
Thank you po.
Ha?
Maraming salamat, Idol Cowboy.
Ah, matanda ba ako sa inyo?
Oo.
Si Kuya Darwin. Yan.
Green.
Binarbers po natin yung kanyang gupit, pang ano.
Tingnan mo, oh. Maraming salamat. Nakalibre na.
Yan ang bagay sa kanya.
Dati ako nakatira dyan sa, ano,
Nakalibre na naman ang isang daan.
Asa ngayon, dati asawa
Oo.
Napakahirap ng isang daan na ngayon.
ko eh, sa Manila eh.
Saan mo pupulutin yung isang daan?
Tama.
Rin ako. Postal Maligayang ako
Buti na
At least
dati
lamang.
maka
rin.
May
Ah, sa poste.
makapag
Oo.
Diyan sa Apelyedo.
nagbo-volunteers ng ganito, bayaran nyo rin siya.
Santiago, magkakalapit lang kami nun.
Kawawa.
sa panonood ka
Mantika.
Hmm,
mo, panonood lang ng video.
Panood man lang ibang
magkakalapit lang kami Mantika.
Hindi,
battery, charger.
Kamag-anak ko.
panood lang yung ano ng ano ng
Ah, mga Mantikan.
Apelyedo sila yung
Panood lang man daw.
panoorin niyo lang yung video namin, yon.
O, papanoorin nyo yung kanyang ano, video.
yung mga asawa Mantika. Ayun yung mga nanay.
Oo.
Panoorin nyo yung kanyang panggugupit.
Yon, yon lang ang ano, tulong niyo sa akin.
O, tulong lang
Panoorin.
Apelyedo sila.
daw po sa kanya.
Oo.
Mantika.
Salamat mga kababayan. God bless us all.
Maraming salamat mga kababayan.
Eh, mga